Mafia Generals, ang lihim na sandata sa makabagong digmaan. Inside the Story PH. Magandang araw, mga kastorya. Sa panahon ng makabagong teknolohiya at digmaan, may mga sundalong hindi nakasuot ng uniporme, kundi nakaitim na suit, may koneksyon sa krimen, at may kapangyarihang mas matindi pa sa bala. Sila ang tinaguriang Mafia Generals, mga transnational crime lords na ngayon ay bahagi na ng tinatawag na hybrid warfare. Paano nga ba sila naging bagong sundalo ng makabagong digmaan? Alamin natin ang buong kwento dito lang sa Inside the Story PH. Ano ang hybrid warfare? Ang hybrid warfare ay isang uri ng digmaan na hindi lang pisikal. Pinagsasama nito ang cyber attacks, propaganda, economic sabotage, disinformation, at pati na rin ang paggamit ng mga organized crime groups. Hindi na lang ito bakbakan ng armas. Ito'y digmaang puno ng lihim, panlilinlang, at kontrol sa impormasyon. Paano napasok ng mafia ang hybrid warfare? Sa mga bansang gaya ng Russia, China, Iran, at iba pa, ginamit ng gobyerno ang transnational crime syndicates para gawin ang mga gawaing ayaw nilang direktang iugnay sa kanilang estado. Bakit? Plausible deniability. Mahirap patunayan na may utos ng gobyerno black operations, smuggling ng armas, droga, at oil espionage, pagkuha ng impormasyon sa ilalim ng kriminal na operasyon cybercrime, pag-atake sa mga critical infrastructure gamit ang hacker groups na konektado sa mafia, mga halimbawa ng koneksyon Russia. Ang mga kilalang Russian mafia ay ginamit bilang tool para sa destabilization sa Ukraine at Eastern Europe. Sila ang ginamit sa black market oil trade na pinanggalingan ng pondo sa digmaan. China, ilang triad groups ang konektado sa smuggling operations na sinasabing ginagamit para pondohan ang espionage at AI surveillance tech. Middle East, sa Syria at Iran, may mga ulat ng cartel-style groups na ginagamit para magdala ng armas sa mga proxy militias. Bakit mahalaga ito sa mundo at sa Pilipinas? Habang ang mga superpower ay lumalaban sa pamamagitan ng mga mafia-style na operasyon, ang epekto nito ay nararamdaman sa buong mundo. Tumataas ang cyber attacks, lumalaganap ang disinformation, lumalala ang illegal trade, lumiliit ang pagkakaiba ng terorismo at state warfare. At kung hindi tayo mag-iingat, maaari rin tayong maapektuhan ng mga operasyong ito, lalo na sa panahon ng eleksyon, fake news, at online scams. Sa digmaang ito ng anino at panlilinlang, ang tunay na mga sundalo ay hindi palaging nasa labanan. Minsan sila ay mga crime bosses na pinakikilos ng kapangyarihan at politika. Ang tanong, paano natin ito malalaman at paano tayo makakaiwas?
Ano ang opinyon mo sa papel ng mga mafia sa makabagong digmaan? I-comment ang iyong saloobin sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa Inside the Story PH para sa mas marami pang kwento na hindi lang basta kwento, kundi totoong nangyayari. Inside the Story PH, kung saan bawat pangalan, bawat digmaan ay may mas malalim na kwento.